Kailangan kitang makausap.
Sure. Tungkol saan? May problema ba sa resto nyo?
Alam mong hindi yun ang pinunta ko dito.
So what is it then? What's bothering you?
Totoo bang nagkabalikan na kayo ni Cess? Or is this another publicity stunt?
Bakit? Napaka-imposible ba na magkabalikan kami ni Cess?
Oo. Pare, ako ang mahal ni Cess.
Pero ilang beses mo siyang sinaktan at pinaiyak. Maybe she finally realized na you're not the man for her.
At sino? Ikaw? Pare, ako ang mahal ni Cess.
And the best way to forget someone is by replacing him with another.
So, you're saying okay lang na maging panakip butas ka?
Oo. Mahal ko si Cess. And kung yun ang paraan para makamove on siya sa'yo, sure, I don't mind. And besides, baka nakakalimutan mo. Ako ang unang minahal niya bago ikaw.
Akala ko ba pinaubaya mo na siya sa akin?
Oh, pero anong ginawa mo? Pinabayaan mo siya. You already have an obligation with Kate. Panindigan mo yun.
Hindi ako makakapayag na mawala sa akin si Cess.
I don't think you have a choice, Nick. Ayaw na sa'yo ni Cess. If you really love her, you should let her go.
Ura-urada ka naman kung makipag-meet.
Pasensya ka na. Biglaan din kasi to.
Ano bang pag-uusapan natin?
Actually, hindi ako yung makikipag-usap sa'yo.
Sino?
Ako.
Luis, ano ba namang kalokohan to?
Cess, nakiusap sa akin ng kapatid ko. Gusto ka niya makausap for the last time. Nangako siya sa akin na pagtapos nito, hindi ka niya kakausapin ulit. Iiwan ko na muna kayo.
Cess, alam kong napapagod ka na sa akin and I'm really sorry for that. Sorry sa mga nagawa kong mali. Sorry din sa mga pagkukulang ko. Alam kong magiging maayos ang kalagayan mo with Luis. Maayos siyang tao. At alam ko mahal na mahal ka niya. Sana maging masaya kayo and I'm letting you go now.
Yun din yung wish ko para sa'yo.